Hello. Hello, welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy? Aquarius. Siya nga po pala, no? Thank you, thank you, thank you very much po sa mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Maraming maraming salamat po. At sa mga bago, welcome po kayo dito. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik. At sa mga magsasubscribe po, maraming maraming salamat po. So kung napadaan po sa inyo itong newsfeed sa YouTube, baka pwede po, pasubscribe na rin po. Thank you. Thank you, thank you po. So titignan po natin ang energy ng mga Aquarius. So general reading ito, no? Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba. Ibigay po natin sa kanila. Kung ano lamang ang alam nyong para sa inyo, claim it nyo po. At yung ibang hindi naman po ay ipaubaya po natin sa iba. So simulan na natin, no, ang inyong mga energy ngayong Setyembre. Angel Spirit, mensahe po para sa mga Aquarius. Holy Spirit. Uy, walang bumababa. Holy Spirit. Okay. Okay. Oops.
Oops. Wow, the bottom of the deck is the Chariot. So, dito no, Aquarius, may mga pinagdaanan kang problema na nagdulot sa'yo ng sama ng loob, kung paano mo to bibigyan ng solusyon. Nagkakaroon ka dito ng pagbabalanse sa iyong mga iniisip at kailangan mong magdesisyon. Hindi puro pagdadalawang isip. Kailangan mo ditong umaksyon kasi kapag puro nagdadalawang isip ang iyong pinapairal, parang nag-aalangan ka pa, hindi ito matatapos tong problema na dinadala mo.
At kahit medyo mabagal yung iniisip mong mga idea para masolusyonan mo to. Kasi nag-iingat ka eh. Ayaw mo kasi basta-basta na bigla ka na lang lulusob nang wala kang mga kasangkapan. Kaya pinag-iisipan mo nga to na mabuti. Pero kailangan mo rin magdesisyon. No? At meron ka ditong mga minamanifest, meron kang mga wini-wish, meron kang mga gustong mangyari sa iyong buhay. Lalong-lalo na dito sa iyong pera. Kaya lang nagkakaroon ka dito ng ano eh, ng parang may tinatago ka. May tinatago ka na ayaw malaman ng iba na ang gusto mo ay ikaw lang ang dapat mo nang makaalam nito at wala nang iba. Siguro may isang tao na gusto mag-offer sa'yo ng pagmamahal pero hindi mo pa to sinasabi. Or nag-o-offer na sa'yo ng pagmamahal pero tinatago mo pa sa iba. Tinatago mo pa na ayaw mo munang sabihin na meron ka ng relasyon or meron ng or magkakaroon ka na ng karelasyon. Kumbaga, siguro kaya tinatago mo to, kinikilala mo muna siya, kaya ayaw mo munang ipaalam. At ang ilan sa inyo dito, nagkakaroon siya ng nagkakaroon kayo pagbabalanse dito kasi gusto nyo rin kahit papano mamahagi kayo ng blessing nyo, or siguro meron sa inyong kapamilya na nanghihingi sa inyo ng pera.
Kaya meron ka ditong minamanifest din. Kasi gusto mo ngang makatulong sa kanila. So, tingnan natin na. Pero, marami ka kasing pangarap sa pamilya mo eh. Marami kang pangarap sa pamilya mo. So, tingnan natin kung ano sasabihin dito. Tingnan pa natin dito. Holy Spirit, Angel Spirit, bigyan mo ko ng mensahe para sa mga Aquarius. So, unahin muna natin tong apat. Mamaya na itong tatlo. Hindi kasi kasya sa table.
So, itong vitality, being energized, healthy, and well, rounded, strong, active. Siguro, meron kayo sa Sun, Moon, and Rising nyo na Taurus na energy. So, itong vitality, no? Itong nagpapabigat sa'yo, itong nararamdaman mo sa sarili mo na sobrang bigat na at nahihirapan ka na dahil gusto mo nang tapusin or tinapos mo na to, yung ganitong problema na dumaan sa buhay mo. Dapat kailangan mo magkaroon ng kumbaga mag-charge ka uli or i-recharge mo uli ang katawan mo. Bigyan mo uli ng lakas para mas healthy na yung mind mo at mas lalo kang tumapang. Kaya kasi eto nga, kasi sobrang bigat na ng dala-dala mo eh. Kumbaga, lahat na ng problema, inano mo, napunta sa'yo, ibinigay sa'yo, pero pilit mo nang tinatapos or tinatapos mo na. Kaya kailangan mong magkaroon dito ng pag-e-energize sa iyong katawan at iyong isipan para tumapang ka at para maging active ka uli at bumangon ka kung ano man, kung saan ka nadapa. No? Taurus, bangon. Maging energized ka. I-recharge mo uli ang katawan mo at ang puso't isipan mo. Love. Itong love, caring and giving to someone else with strong feeling, affection, you're emotional. So, itong love, kasi nagdadalawang isip ka pa dito eh, no? Nag-aalinlangan ka pa sa mga gagawin mong desisyon. So, ang kailangan mo dito ay magkaroon ng malakas na pakiramdam, malakas na Malakas na yung talagang desidido ka with strong feeling, yung nararamdaman mo na alam mo sa sarili mo na matapang ka at kailangan mong maging matapang sa nararamdaman mo para magkaroon ka ng desisyon. No? Para hindi ka na magdadalawang isip pa dito. Trust. Believe on yourself. Someone is good, honest, something safe, and reliable. So itong nag-iingat ka dito kasi yung iniisip mo na nagdadalawang isip ka dito, nagagawan mo ng action kasi nga nag-iingat ka, kailangan mo magtiwala. Kailangan mo magtiwala sa paplanuhin mo, ay sa aaksyonan mo. Kasi kung hindi ka magtitiwala, hindi ka maniniwala sa sarili mo na kaya mong solusyonan ang mga problema na dumating sa inyo, ay hindi ka dito sabihin natin hindi mo masusolusyonan ang problema mo kapag hindi ka nagtiwala. Kaya kailangan mong maniwala sa sarili mo na kayang-kaya mo solusyonan ang mga problema na dumating sa buhay mo. Para lahat safe. Oo, kasi nag-iingat ka dito eh. Diyan sa pag-iingat mo, magkakaroon yan ng seguridad, safe na solusyon. Kapag tatagumpayan mo to, basta maniwala ka, maniwala ka sa sarili mo. Attraction. So dito no, sa Magician, kasi you are manifesting eh. So nag-a-attract ka. Ina-attract mo yung mga desire mo, yung mga pangarap mo, yung gusto mo, yung nararamdaman mo. Kahit sa pagmamahal, nagmamanifest ka. Kinukuha mo yung mga gusto mong makamtan, yung gusto mong makamit dahil marami kang pangarap. Kaya nagkakaroon ka ng manifestation dito. So, tignan pa natin itong tatlo na naiiwan. Tingnan natin kung ano ang sasabihin dito ni Oracle. Holy Spirit, bigyan mo po ako ng mensahe tatlo para sa mga Aquarius. Excuse me. Kakain ko lang po kasi. <laughs> Sorry ah, busog ako eh.
Oops. Isa pa po. Okay. So, dito sa Six of Pentacles mo and tranquility means nagiging kalma ka dito. Kasi yung isip mo dito, nagkakaroon ng peace, peace of mind. Nagiging tahimik ka lang, nagkakaroon ka ng pagkalma. Kaya dito pumapasok yung nagkakaroon ka ng may mga blessing na dumarating sa'yo kasi namamahagi ka, tumutulong ka sa mga nangangailangan. Kaya nagkakaroon ka dito ng peacefulness na mind. Kaya napapakalma mo yung ibang tao na humihingi sa iyo ng tulong. Then, dito sa Seven of Swords, affection. Words affirmation, receiving gifts, quality time, and physical touch, love, emotional. So dito no, meron ka kasi ditong tinatago na siguro yun nga sabi ko kanina na meron isang offer na gustong mag-offer ng pagmamahal sa'yo na tinatago mo muna kasi ang gusto mo kasi dito, magkaroon ka ng quality time, quality time kayong dalawa para makilala mo siya. Para alam mo kung talagang mahal ka ng taong ito. Kaya pinag-aaralan mo muna itong nag-o-offer sa'yo at tinatago mo muna kung ano yung nalalaman mo sa kanya.
Transition. A change or shift. Growth, progress, to be successful in both. So, itong dalawa na to, magkakaroon to ng pagbabago. Pagbabago dahil meron kayong growth eh. May mga progress na meron kayong mga progress na gagawin para maging kayong successful na pareho kayong dalawa. Ang ganda. Kaya pala, kaya tinatago mo tong, ang ilan din sa inyo, no? Kaya tinatago mo muna tong bagay na to na nag-o-offer sa'yo ng pagmamahal kasi nga kinikilala mo siya kung talagang sincere ang pagmamahal niya sa'yo. At nagkakaroon ng, gusto mo rin ng quality time kung talagang pahahalagahan ka niya sa mga oras na kailangan mo siya. Pero yung mga iniisip mo, gagawin niya yan kasi lahat yan, lahat ng mga kinikilala mo para sa kanya ay totoo naman. Ano siya dito kasi pareho kayong dalawa na magkakaroon ng progress sa iyong pagmamahal. Pareho kayong dalawa dito. Kaya magkakaroon kayo dito ng agreement. Agreement kung ano man itong napagkasunduan yung dalawa. Dahil pag-uusapan nyo to eh. Pag-uusapan nyo na mabuti. Para magkaroon kayo ng talagang masinsinan na pag-uusap kasi nga, ayun nga, dahil nga kinikilala nyo pa yung bawat isa. Pero magiging successful to. Magiging successful to kayong dalawa. Siguro magkakaroon din kayo dito ng ano, di ba nakilala nyo na yung bawat isa. Nag-effort siya, nag-effort ka rin. Dito magkakaroon na kayo ng agreement na kayo ng dalawa. Wow, ang ganda. So dito no, i-summarize lang natin no. Meron ng ilan sa inyo dito mayroong problema na kailangan makapagdesisyon para matapos na yung pinagdadaanan niyang problema. At nag-iingat siya dito kasi ayaw niyang magkaroon ng baka nga madagdagan pa yung problema niya, kaya kailangan niya munang pag-isipan at kailangan niyang pag-ingatan kung ano man tong gagawin niyang desisyon. At ang ilan din dito ay nagkakaroon ng manifestation, nag-a-affirmation, nagwi-wish. So, Aquarius, Maganda ang iyong reading. Kahit may problema na hindi naman masyadong malala. Pero magagawa niyo yan ng solusyon. At may tao na, ang ilan dito, at may tao na gusto mag-offer ng pagmamahal sa'yo, pero kinikilala mo pa siya. Pareho kayong dalawa, pero magiging successful to. So, Aquarius, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless.